So guys, kita ko sa inyo mga pusa dito, tulog guys. Dito sa terminal, terminal namin. Parang tao rin pag malamig. Sarap ng tulog nila oh. Ito yung magnanay guys oh. Anak din niya to. Ayan oh. Oh, payapang terminal namin guys. Ngayong oras. Medyo matumal. Nung wala pang pandemic, itong oras walang tricycle dito sa terminal na ito. So, yan, maraming tricycle. Pero ngayon, tumal, anong oras na ngayon? Hapon na. Ayan, oh. Ganyan lang ang daloy ng pila namin. Pa isa-isang abante. So guys, pakita ko rin sa inyo yung itong isang vlogger guys, ito. Uh, bisitahin ninyo ang kanyang bahay guys. Marami kayong matutunan dito sa kanyang bahay. Ang kanyang bahay guys, pangalan niya ay Lipon Constantino. Ulitin ko, Lipon Constantino. Yan, bisitahin niyo na guys. Marami kayong matutunan sa kanyang bahay guys. Ito. Uh, bahala na kayo mag-comment sa kanyang anong makikita niyo doon.
Tan Tanti na yung bagong kum, ano ko. Tanti na yung bagong account ko.
Ah, Dante na, hindi na ano, ano?
Ta Tanti, hindi na Constantino.
Tante. Ah, Tante na pala guys, Tante. Ulitin ko guys, Tante.
Yung bagong account ko.
Uh, yung bagong account niya. Uh, bisitahin niyo lang guys. Yan oh. Uh, isang vlogger to dito sa aming samahan dito sa toda namin. Isa sa bigatin dito na vlogger guys. Yan. Taga ano to guys? Probi- probinsya niya taga Cebu. Yan. Bisitahin niyo lang guys yung kanyang bahay. Tante lang ba? Tan Wala nang dugtong?
Tanti Lipon.
Ah, Lipon. Oh, Tante Lipon guys. Oh, Tante Lipon, yun yung bang pangalan ng bahay niya, bahay niya guys. Yung una sinabi ko kanina, ano na pala yun? Wala na, pinalitan niya.
Yun, yung luma.
Oh. Yung mga katoda ko dyan, lahat ng mga nakapanood dito, bisitahin niyo ang kanyang bahay. At yun lang guys, ingat lang kayo lahat. Bye bye. At God bless.